Life is so beautiful. One day, 1 hour, 1 minute will never come again. So forget all your problems and be happy.
Bitaw mo na pray.
Sir, ay dali sir, para daghan pa.
Ikaw lang. Ikaw na lang. Ginasi si Son, the Holy Spirit.
Magandang araw mga kaibigan, for today's video, nandito tayo sa pinakasikat na kainan dito sa Cebu. Shout out sa inyong lahat mga kaibigan at papasok tayo mga kaibigan. Ito, isa to sa sikat na kakainan dito sa Cebu mga kaibigan. Kung gusto niyo magpunta ng Cebu, dapat doon dito kayo kumain o dito yun, dito niyo makikita yung mga inihaw na malalaking mga isda. O, tingnan niyo mga kaibigan, o, di ba? Sobrang dami ng isda, o. Ayan, isa yan sa produkto nila dito mga kaibigan. O, yun, o, mga inihaw na mga isda na malalaki. O, isang piraso dyan, iwan ko, kayo na lang ang bahala na magtanong-tanong kung ilan ang magkano yung isang piraso dyan inihaw na yan, o. Shout out mga kaibigan at maraming maraming salamat po sa patuloy niyong pagsuporta dito si inihaw na isda ang malalaki. O, tingnan nyo, di ba? Ang sarap nito at hanggang dito na lang. See you next vlog. At dito naman mga kaibigan, so, karugtong to sa kami kanina mga kaibigan yung video kanina sa sikat na isda. Ito naman mga kaibigan, bili na naman tayo ng liempo at saka lechon manok kasi birthday ng ka-office mate ko ngayon.
Kuan kay way lami ng dagko.
Birthday ngayon sa ka-office mate ko mga kaibigan. At ito yung
Gagmay lagi wa
kami ng lunch. O, lunch time to mga kaibigan. Okay, alright mga kaibigan. O, ito, limpyo, limpo.
Okay ra eh.
At saka lechong manok dyan. Lechong manok. At saka
Reha ko ni Madam.
Kayo na lang ang ano, kayo na lang tumingin sa ano yan, anong name ng ano yan. Okay, alright. Dito naman banda mga kaibigan, ito na kami mga kaibigan, nandito na sa office.
Ikaw lang.
Nakarating na sa office at ito na yung ulam namin, limpo at saka bihon na maraming laman. O, dito, lechon manok.